So, good evening, good evening mga kabiyaheros, biyaheras. Uh, mag-vlog muna tayo ng kaunti, no? So, ano man ang good sa evening, ah, vlog-vlog muna tayo ng kaunti.
Pinutulan mo yun, mawawala yung tatabunan yung M R T.
Ayan. Ayan na, maganda na siya ng ano. Oh. Ayan. So, ito tong, ito talaga ang isa sa mga dinadayo ng mga ah, turista dito. Ito, tuwing abr, ah, ano, ah, ah, yung holiday, ay, tawag yan, yung Semana Santa ba, kung sa Bisaya pa. O yan, oh. So, Moriones Festival kung tawagin. So, yan. Ang laki, no? Oh. O, yan. So, ayan yung mga kuwan dito. Oo. Ayan, oh. Kikita nyo ba ganyan? Oh. Mas malaki pa sa akin eh. Oh. Ah, ah. Mm. Yan. So, tuwing mahal na araw yan, nagaganap ang uh, Moriones Festival. Ah, di ba? Ah. Yan. Mm-hmm. Mm. Ito yung kuwan, fountain. Ah, yan. So, may Santa Claus na. So, hindi ranger ang gamit ni Santa Claus ngayon, kundi kalabaw na. Ah. So, sa ibang palabas ng ano, Santa Claus ay ranger ang may dala. Ngayon, kalabaw na siya ang gamit ngayon ni Santa Claus. O, yan o. So, yan yung mga regalo na kanyang nasa loob ng kanyang uh, bag. Tingnan ko nga kung may laman. Asya, wala pang laman pala. Oh. Wala pang laman. Wala pang laman, Nining. Wala pa. Oh. So, dito sa Marinduque, ah, kalabaw ang gamit ni Santa Claus para sa pagde-deliver ng kanyang mga regalo. Oh, yan.
Ay, ikaw na
Oh, yan oh. <clears throat> Yan oh, nakasakay siya sa kangga.
Hindi ba ya? Hindi ba ya?
Oh.
Sabi niya, hindi ba ya? Hindi ba ya?
Oh, tingnan natin maigi ha. Yan oh.
Na ano? Mga ganun daw.
Oh, nakasakay siya sa kangga ng kalabaw.
Yung kaibigan daw niya nagsabi nun. Kaibigan yun.
Hindi man kangga ng ranger. Yan oh.
Hoy, Nicole, tama.
Oh, yan oh, nakasakay na yung mga kasama ni ano ay Santa Claus.
Daw siya nun.
Naroon na sila oh, sila oh. Oh. Oh, sila yung ano. Ah.
Hoy! Sabi sa akin ni ano, crush ko pala.
Okay. So thank you sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe. Wala pa pala. Hindi pa ready yung pailaw para sa Christmas. Ano pa oh. Oh, ano pa? Oh. Oh, yan. Babalik na ako doon sa tricycle kay baka bumaba naman yung aming aso. Oh. So nandun. Nandun naman yung magnanay. Naroon oh. Madilim nga lang. Mm. So ako'y babalik na sa tricycle. Kay baka magbaba-baba yun ang ano.
Sa bangkay, larong-laro na yan eh.
Hmm.
Ulan ang ulan naman.
Hmm. Ayan. So ito yung bayan ng Mogpog. Ah. Tingnan natin kung ah, very good. Nandyan si Creamy. Yun yung ano. Kaya talagang bumalik kaagad ako kay baka magbaba-baba ng kuwan yan si Creamy. Oh, ayos Creamy, nandyan ka pala. Oh, yan. So thank you very much sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating uh, Facebook account. Ganoon na rin sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel, Alfred Ohao T V Vlogs. Oh. Oh, yan. Yun yung likod ng Moriones. Oh. Ah. Evening po.
Ay, taga saan po kayo?
Taga, ang ano ko talaga ay Mindanao po.
Ah, layo.
Mm. Na ang nakapangasawa ko ay anak ni Tatang Lando na Larakil.
Ni Pinsang Lando.
Mm. <clears throat>
Bunso, alin doon, bunso ni ma'am.
Oh, ah, ma, ano, panganay. Panganay yun.
Kamag-anak ko yung mga yan.
Oh, <laughs> good evening po.
Sa kayo na, uwi sa dulong bayan.
Sa ano po? Anak dong.
Ah, may bahay kayo dun.
Mm.
Ako buksan ko yun ay.
Ah, ah.
Yung kaunting.
Ay, inagvlog-vlog lang din ako ng kaunti.
Ah, nag-vlog ka.
Mayor, gusto ko lang po kuya mag-sorry nung nanonood po kami ng T V.
Ayan. So, kinausap tayo ng uh, butihing mayor ng Mogpog. Ah, diba? Okay, thank you very much. Ah, thank you ng marami. Bye-bye. God bless and to God be the glory. Alfred Ohao T V Vlogs.